Uso rito yung lakad dito sa bundok.
Picture.
Ang uso dito ay
Diwata. Diwata, picture kita.
Padaos-os! Padaos!
Padaos-os.
Diwata.
Wala, walang palwa eh.
guys,
Kanse, panoorin mo kanse.
ganito.
Ah!
Guys, finally, nandito tayo ngayon sa Laguna na kung saan minit talaga natin ang ating matagal nang hindi nakikita. At matagal siguro how many decades na po na hindi kami nakikita talaga na aking friendship, aking best friend talaga. So nasa Laguna tayo ngayon. Kaya ako nandito dahil minute ko. Kung inyo nakikita dito, ayan. Alam nyo na kung sino ang kapitbahay ko dito at sino ang best friend ko dito, no? Minute ko si Maria Makiling. Kasi kami talaga mag-best friend noon pa, Diwata and Maria Makiling. So, papakita ko sa inyo at flex ko yung bahay niya at saka syempre yung dream house din ni Diwata. So, let's go. Ayan. Dati nung maliliit pa kami, doon kami tumatambay ni Maria Makiling. Nakikita niyo yung isang naka-green doon, doon. Tapos, ito, pag may mga visitors kami, may mga lalaki kami, ito. Ito naman talaga yung bahay ni Maria Makiling. Let's go. Ka sa labas, guys. Bago ka dito makaakyat, dito ka dadaan. Napakaganda pa. Mm. Napakatarik ng daanan kasi bago ka umakyat dito, guys, kailangan mo na makita ka namin ba't dapat ka papasukin o hindi. So doon, napakalalim niya, napakataas. So kailangan din talaga yung dala mong sasakyan dito, nakakondisyon lagi para hindi ka tumirik kasi napakataas niyan. So ipapakita namin napakagandang lugar na to. Ayan. Tawagin natin si Maria kung nandyan. Maria! Maria!
Wala yata.
Maria! Pahiram kutsara!
Day off niya daw.
Wala ba dyan?
Day off.
Dito tayo. <laughs>
Hindi.
Parang bahay ng mga Zoldyck, no?
Ayan, tingnan mo naman kung gaano kaganda ang bahay ni Maria Makiling, di ba?
Parang lugar ng Zoldyck.
Wow. Dito tayo.
Durian, no?
Dito guys, ganito. Alam mo kung bakit napaka... Dito, napaka-misteryoso, no? Kasi dito talaga, di ba nakita nyo, anong puno yan? Pakita nyo.
Mangga. Mangga.
Mangga, oo. Pag pinitas niyo yan, ito ang magiging bunga niya.
Durian.
So, ganun sa ka-misteryoso dito sa Mount Maria, Mount Makiling, dito sa Laguna. Yung mangga, pag pinitas nyo, magiging durian.
Ang galing. Galing.
Yes, kasi, ano to eh.
May himala, no? Mysterious.
Oo, Maria Makiling at saka Diwata, di ba? So, ka- walang imposible sa mga himala. Ayan, tingnan nyo. Galing to doon eh kanina.
Kaya ano-ano mo si Maria Makiling?
Best friend lang talaga. Magkababata kami noon pa. Tapos, ang siyempre busy ako ngayon sa pagpaparis, di ba? So, matagal kami hindi nagkita. Ngayon lang ulit ako nakabisita dito sa Laguna. So, i-flex pa natin. Ayan talagang bahay ni Maria Makiling, guys.
Ito, ano niya lang, dahilan niya lang yan dyan eh. Kainan niya lang yan dyan pag mga bisita. Pero doon talaga siya nakatira, oh.
Tanga, makabubulong tayo.
Ayun, nakikita mo yung puti-puti na yan, na puro puno.
Oo. Oo.
Ayan, doon talaga ang kwarto ni Maria Makiling. Tapos doon siya nag-aral lahan doon.
Oo.
Oh, ayan. Ayun dito, kita nyo.
Ayun, ayun, ayun.
Tawagin natin kasi nairig na ako dito eh. Maria! Maria!
Amin.
Maria! Tulog pa ata. Dito Diwata! Ay, tulog pa. Baka magalit. Huwag natin tawag.
Uy!
Upo, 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 upo.
Hindi yan, dalandan na ito.
Asan?
Kalamansi, ang lalaki ng kalamansi.
Dalandan yan.
Hindi ito kalamansi.
Ano yan?
Ang tawag dito, sili.
Ah, sili.
Oo, ganito ang ganito yung sili dito. Hindi ito kalamansi.
Bilog.
Ang tawag dito, siling bilog.
Ah, siling bilog.
Oo. Ito naman guys, ang tawag nito dito, green apple. Kaya lang hindi pa siya, hindi pa siya ano, hindi pa siya hinog.
Kaya hindi pa hinog.
So green apple, hindi pa siya
Oo.
Kaya manilaw-nilaw pa lang.
pwedeng kainin. Oo, ang tawag dito ay green apple, di ba? Marami pa dito, marami akong prutas dito.
Ayun lang ka, oh, sa dulo. Gumulong tayo. Ay, yun lang.
Ito naman guys, ang tawag dito ay green grapes. Ayan.
Tikman mo nga.
Teka, <laughs> grapes, masarap ba?
Tikman mo. Tikman mo.
Ay, ah, matamis yung grapes.
Oo, matamis to, matamis ang grapes dito talaga.
Mm.
O, tingnan nyo ha.
Tingnan mo nga.
Mm. Hindi pa kasi pwedeng ano kainin, kaya ano, mm-mm, hindi sa pwede pang kainin, pinakain nyo lang sa akin. Oo.
Ito, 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 yung malaki yung sabay mo.
Eh, eh, ang laki ng...
Tapos syempre yung mga prutas dito, ito hindi pa ito mga hinog, ito naman tatawag dito ay papaya.
Putot.
Ito.
Putot. Ah, papaya.
Papaya, pa, papa, itong papaya rito sa amin.
Kala pototoy. <laughs>
Tapos ito naman ay, ang tawag dito ay pineapple.
Oh, dahan-dahan lang kayo. Bangin na yun eh.
Kakaibang pineapple yan ah.
Oo, ganito ang mga tawag dito, uh, pine, pineapple siya, kaya lang ano ito, pwede siyang prutas, pwede siyang gula, gulayin.
Ba't kulubot? Kulubot? Kulubot, no?
Kaya lang siyempre, um, na-stress siya, kaya ganyan yung itsura niya.
Maladiwata talaga.
Na-stress siya dati nung nagbubuntis pa lang siya, kaya nagbukol-bukol. Hindi kinaya ng power. <laughs> So ano pa ba mga prutas natin dito? Yung talagang tinanim to namin ni Maria noon pa. Maria Makiling, hindi uso dito sa amin yung ano.
Uy, hindi daw.
Ang hirap umahon ah.
Ayan, nahulog. Ayan, nahulog na. Yung kayumito, mga hinog na. Ayan, may kayumito naglalaglagan. Ayan po nung kayumito namin, oh.
Sarap yan. Ay, kayo may grabe daming bunga.
Kayumito, ang, ang English nito, squash. Kayumito, squash. So, ganun dito sa lugar na siya. Hinog na siya. Ibig sabihin, hinog na siya. Kainin natin, ha?
So, pwede mo nang kainin.
Uh-uh. Al alam nyo kasi dito sa Laguna, dito nga sa kapitbahay nga ako ni Maria Makiling, di ba? Hindi kami dito naglalakad. Kaya lahat dito padaos-dos lang. <laughs>
May taga-timpla mo ng kape, nasaan? Pakita ka, pakita ka.
Ayan si... Uh, dito talaga si Konsehal Morales lang. Puti katimpla lang namin dito ng kapiyan. Oo. Hindi siya boss dito, kami ang boss dito.
Uso rito yung lakad dito sa bundok.
Picture.
Ang uso dito ay,
Diwata. Diwata, picture kita.
Padaos-os! Padaos!
Padaos-os.
Diwata.
Wala, walang palwa eh.
Diwata, picture kita. Dali.
Huwag tayong palwa!
Yung palwa, wala.
ang training namin dito guys,
Kanse, panoorin mo kanse.
dito.
Ah!
Kaya sa tinuro ko kayo dito sa ating rest house sa Laguna, siyempre kung saan kapitbahay natin si Maria. Sa susunod naman guys, ang mamit naman natin si Maria Labo. Kasi tatlo talaga kami best friend. So Maria Makiling, Diwata, at saka Maria Labo.
Dinaga yun ah.
So hindi ko pa makita si Maria Labo. Si Maria Makiling pa lang na-meet ko dito.
Nasa Iloilo si Maria Labo.
So
Nasa Iloilo eh.
Tinaga.
ay, apat pa pala kami. Meron pang isa. Kaya lang hindi, hindi namin masyadong close si ano, Maria Makiling, Maria Labo, Diwata, at saka si Maria Mabantot. Kailangan <laughs> makilala niyo din sa kusina.
Madam, tanghalian na po. Andyan na po, nakapag-serve yung pagkain niyo po. Madam, Diwata. Kain na, kain na. Andyan na po si ano, nag-serve ng kape mo. Pamisa.
Saan ba?
Dito sa misa po, madam, kain na po kayo.
Antok pa ako eh. O ba't walang mga laman pa yung mga ano natin? Akala ba kainan na?
Da- dalawang misa po, nasa kabila.
Ah, sa kabilang table, sa kabilang lamesa.
Opo.
Ayan, nahirapan na naman ako. Tayo na yung nakam.